Hello mga ka-hungry! Welcome back again sa ating channel, The Hungry Thur. Ayun, dito tayo ngayon sa panibagong video natin. Tayo ay magka-camping na naman. We're here sa Wakim Lake Resort dito sa may Talisay, Batangas. Yan. As you can see, no, dito yung area ng Taal Lake, no? So kitang-kita dito yung area ng Taal Volcano. At malamig. Kanina kasi dumating tayo medyo maaga, mainit-init na. Pero ngayong oras na to, ano na yung hangin, no? Malamig-lamig na. Masarap na mag-camping, no? Balita ko mamaya dito malamig, no? So nagdala kami ng extra na damit, jacket. At mamaya, no, gluluto na ako ng sinigang. <laughs> I don't know kung magto-turn out na masarap itong luto natin. But again, it's another adventure, it's another thing, no? Ayun, maraming maraming salamat, no, sa mga supporters natin, sa mga subscribers natin at patuloy na sumusuporta sa ating channel. Thank you so much. At ayun, no, I hope na patuloy niyo pong suportahan ang ating channel. Kung bago ka lang sa channel na to, please like and subscribe. At share mo na din para maraming makapanood. Okay? So, Ayun, maganda tong area na to, no, sa Wakim Lake Resort dito sa Talisay, Batangas. Napakatahimik, no? At ayun, mura lang dito, no? Kung kayo ay pwede din, no, day tour. So may mga nagde-day tour din dito, pumupunta, bumibisita, nagpapahinga lang or namamasyal. Pwede rin ang camping. Ipopost na lang natin, no, yung ating kung magkano yung ginastos natin dito. Pero mura lang actually. I think yung overnight nila dito for a camper is 300 pesos per person. Tapos kung may sarili kayong tent, hindi ko alam magkano, no? Pero mura lang, I think. Parang less than 1,000 pesos, no, ang gagastusin ninyo kung tatlong tao kayo. Nakadepende din dun sa presyo ng tent ninyo yung charge, no? Mas malaki yung tent ninyo, mas malaki yung charge. Okay? Pero it's a thing, new adventure siya, no, para sa atin, no? Yung mga hindi pa nagta-try, no? Sabi ko nga, pangatlo pa lang namin ito, I think, na camp, and masaya, no? Masaya yung experience talaga ng camping, and I want you to try it. Ayun, no? So I encourage talaga, no, sa mga hindi pa nakapag-experience ng camping to try, no, and venture sa nature natin, no? At saka madami naman ng mga camping sites ngayon. So maganda rin yung ginagawa ng ibang mga YouTubers to share their experience, their no, yung pagbo-vlog ng mga camping areas. So ayun, try nyo lang. Let's go! Kain tayo, guys. Caldereta mula sa pagkain natira kahapon.
Ako. Papa!
Alright, batang, ay, nakabad. Eh.
<laughs>
Kain muna kami. Mamaya tayo mag-usap. Okay.
To?
Alright guys, kalderetang tira mula sa handaan. <laughs> Kain tayo.
Ama, mama, na-close ba itong mabuti?
Oo.
Kaldereta.
Kakain ka? Sama?
Tikim lang. Tikim.
Perfect bite tayo. The perfect bite. Guys, the perfect bite.
Mm. Oh, matisod ah. Ah, halika dito ah.
Hello!
Ah, tres. Dito.
Diyan na naman.
Hayaan mo na. Ito naman kumakain eh.
Kain muna kami. Okay.
Lar?
Lord.
Tinapay.
Cotton candy ah.
Alright, relaxing by the lake. And drinking Coca-Cola. <laughs> Really?
Kaki Kijochi!
Oh.
Paano nakatawid sila, kuya, doon?
Saan? Hindi dito. May ano dito eh, may dito sa kabila.
Pitawiran.
Parang boat, ano siya, boat rental dito.
Ah.
Tsaka may mga bahay dun.
May nagbabawas talaga dyan kasi may fish dyan eh.
Nag-ano sila, nanguhuli sila.
Meron naman dito, tahimik. Tahimik lahat.
Baka magka-camping ako.
Sarap oh, payapa, tahimik, relaxing.
Ba't doon? Ba't tayo mo doon sa may
So far, ito yung ano, nakaka-pahinga pa lang tayo.
kakare?
Do kahit naglakad ako kanina, pero relaxing siya.
Saan ka ba nakarating?
Doon lang sa may ano, may Alfamart lang. Naglakad ako kanina.
Ito talagang ito yung di pinakas maingay na camp resort.
Ito yung pinakamagandang kwento.
Ang pinakamagandang kwento.
Kain tayo ng sinigang.
Ako din!
Siniganggang. Oh.
Hello!
Na. Kain na.
Bubuga mo!
Saan?
Lumilipad.
Let's eat.
Ano lang. A. I.
I think maubos natin to.
A.
Ah, sarap ng sinigang.
A. A.
Ay, ano ba yung sinaing ko?
B. A, B, A, B.
Tama lang ba?
Ah, sarap.
Ayan na, oh. Ako na lang ulit. Malit yung plate eh.
B. A, A, B, A, B,
Ah, gawa ko na lang siya ng pagkain.
Sige na.
A, B, A, B, A, B, A, B, A, A,
The rice.
B, A, B, A, A, I, A.
Kain na naman tayo ng gulay na may
Lang kanin.
Hmm?
sinigang.
Spoon, spoon, ay fork plus spoon equals spoon fork.
Lagyan mo ng ano, lagyan mo siya ng kamatis.
Spoon fork.
Nag-ano na. Nadurog na yung ano.
May laman ba?
Ayan, meron. Perfect bite.
Perfect bite. Enjoy my life.
Sarap. Kain muna kami ha. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Here's the view.
Fog yan.
Coffee. Hindi yan pag mama, umuulan yan.
Ulan ba yan?
Doon, umuulan doon sa area na yan.
Wala, di pumunta dito.
Ayan. So for our breakfast, pancake.
Hello!
Ayan, oh. Egg and ham.
Ham.
Siyempre with kupe. With kupe.
Hello!
Oh, hello daw, hello. Hello. Oh, tara. Kain tayo mga ka-hungry. Sige, let's pray. Lord, salamat po sa umagang ito. Salamat po for your mercy and your grace. And maraming salamat din po sa kapahingahan and sa pray din po, Lord, na bless itong mga pagkain ito na maging kalakasan namin. Salamat po in Jesus' name. Amen. In the food. Do, do, do. Hindi ko alam kung kasya na sa atin yung ham na yan o kulang pa.
Ang dami na, Papa, almusal.
<laughs> Eh di yung, hindi, ano yan, yung sayo nandito sa ilalim.
Akin yung walang chocolate.
Ayan, para sa'yo, mama.
Thank you.
Ito kay Tres.
Eh, then may chocolate.
Hindi. Ito po, meron pa akong ginawa sa'yo.
Akin na yung phone ko nga, anak. Pipicturean ko yung pagkain natin. Wala pa tayong document ng food natin eh.
Mama, fork.
Luto ni Papa.
Mama, fork.
Wait lang.
Kain ka na. Yan na. Let's eat, guys. Dito na lang ako sa takip. <laughs>
Look.
Lo, okay lang yan. Inalagyan ko naman alcohol yan.
Papa, pwede ba sa may tabi ng pancake?
Oo, okay lang. Walang problema.
Eh, di na ito maglalasang chocolate.
Okay lang yan. Basta may ham,
Ah!
pancake, and then we have eggs.
Yay! And an egg.
Ayan.
Uy.
Look.
Here guys, breakfast of champions. Yeah. We have egg, we have pancake, we have ham. Let's eat, mate. Kain tayo. Make sure guys, may kinakain kayo ah. Kasi magugutom kayo. Sarap ah.
Sarap ham.
Sarap ng ham ah.
Ito, Papa, oh.
Okay lang. Ah, yun si Miming na naman.
Miming. Miming.
Edit. Coffee.
May sinok pa.
Hello.
Pakita ko sa vlog. Oh. Kumusta ang breakfast, ma'am?
Yummy na. Ano egg?
Pancake and egg. Sarap.
Sarap ulam natin.
Sarap. Sarap, sarap. Kain tayo, guys. Coffee.